Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!
Sa kasaysayan ng kontemporaryong alamat, iilan lang ang sumikat gaya ng El Chupacabra, ang sumisipsip ng dugo na nilalang na unang naging tampok sa mga ulat sa Puerto Rico noong 1995. Noong Marso ng taong iyon, iniulat na may mga tupa at iba pang alagang hayop na natagpuang patay na may maliliit na sugat na parang tusok. Pagsapit ng Agosto, isang saksi na si Madeline Tolentino mula Canovanas ang nagkwento ng direktang pagkikita sa kakaibang nilalang. Tuwid tumayo, may mahabang mga galamay at mga tinik sa likod. Ang ganitong paglalarawan ang naging batayan ng unang itsura ng Chupacabra sa imahinasyon ng publiko. Mabilis na lumaganap ang balita sa media sa Puerto Rico at sa labas ng isla. Mga programang pangtelebisyon, radyo at dyaryo ang nagulat ng sunod-sunod na atake sa mga hayop. Maging ang alkalde ng Canovanas na si Jose Quemo Soto ay nanguna pa sa paghahanap sa kabundukan. Isang kwentong nakaakit lalo sa atensyon ng publiko at periodiko. Sa gitna ng ingay, itinuring ng mga mamamahayag at residente na Chupacabra ang may sala. Ayon sa maraming sanggunian, ang katawagan ay ikinatha ng komedyanteng Puerto Rican na si Silverio Perez at sumabit na sa mga ulat mula roon. Habang kumakalat ang alamat sa Latin America at Estados Unidos sa huling bahagi ng dekada 90, nagsimulang mag-iba ang anyo ng nilalang sa mga salaysay. Kung sa Puerto Rico ay parang reptilya o alien na may mga tinik sa gulugod, pagsapit ng 2000s, lumitaw sa Timog US, lalo na sa Texas, ang mga bangkay o larawan ng pagkalbong asong gubat, aso na inakalang chupacabra. Sa mga kasong ito, isinailalim sa pagsusuri ang mga labi at lumabas sa DNA na coyote o aso lamang, karaniwang tinamaan ng mangge, kaya kakaiba ang itsura. May mga naunang salaysay na iniuugnay bilang pinagmumulan ng takot gaya ng Vampiro de Moca sa Puerto Rico noong 1975, kung saan daan-daang alagang hayop ang natagpuang patay at napagkamalang sinisipsip ng dugo. Bagaman hindi pa tinatawag noon na chupacabra, nakita rito ang padron ng balitang madaling sumiklab. Sunod-sunod na patayan ng hayop, natatanging marka sa katawan at haka-hakang nilalang na may uhaw sa dugo. Sa mga investigasyong pangagham at pangmedia, Tumampok ang pagsusuri ni Benjamin Radford, 5 taon niyang tinipon ang ebidensya at konklusyon niya na malaking impluwensya sa unang paglalarawan ang nilalang na seal sa pelikulang Species, pinalabas noong Hulyo 1995, buwan bago ang bantog na saksi ni Tolentino. Anya, halos tugma ang itsura ng seal sa inilarawan ni Tolentino at hindi napatunayan sa anumang necropsy na sinipsip ang dugo ng mga hayop. Sa ganitong pagbasa, ang Chupacabra ay produktong media at alaala, hindi natuklasang hayop. Sa kabuuan, ang pinagmulan ng El Chupacabra ay halo ng testimonya, medyang naghahanap ng kwento at kulturang popular. May mga tunay na pinatay na hayop, ngunit sa maraming kaso, asal mandirigmang aso o coyote ang nakitang salarin. Dito sa Pilipinas noong kalagitnaan ng dekada 2000, naging laman ng mga pahayagan at lokal na balita ang sunod-sunod na kaso ng mga patay na hayop sa mga probinsya ng bansa. Kadalasang matatagpuan ang mga ito na tila walang sugat maliban sa maliliit na butas at tuyong-tuyo na, animoy sinipsip ang dugo. May mga residente na nagulat na nakarinig sila ng kakaibang huni o sigaw ng hayop sa gabi bago madiskubre ang mga alaga na wala ng buhay. Sa Negros Occidental at Iloilo 2008 mula 2010, maraming ulat ang lumabas hinggil sa mga kambing at manok na natagpuang patay na may kakaibang sugat sa leeg. Ang ilan ay naniniwalang gawa ito ng mga ligaw na aso, subalit iginiit ng mga residente na hindi normal ang sinapit ng mga hayop. Sa Bukidnon at Davao Region, may mga kwento mula sa mga magsasaka na nakakita raw sila ng kakaibang nilalang na kahawig ng aso, ngunit mas maliit at payat. May matutulis na ngipin at pulang mata. Pinaniniwalaan nilang ito ang responsable sa pagkawala ng kanilang alagang hayop. Sa Nueva Ecija at Pangasinan 2011 to 2015, nakapagtala ng mga balita tungkol sa mga bakang natagpuang walang dugo at may marka ng kagat. Ang mga residente ay nagduda na hindi ito gawa ng ordinaryong mandarambong gaya ng aso o ahas. Ipinanukala ng mga otoridad at veterinaryo na ang karamihan sa mga kaso ay maaaring gawa ng ligaw na aso, daga o iba pang mandarambong na hayop. Ngunit para sa mga lokal na nakakita sa mga bangkay at sa mga nagsasabing nasaksihan mismo ang kakaibang nilalang, hindi nila basta tinatanggap ang paliwanag. Para sa kanila, masyadong kakaiba ang paraan ng pagkamatay ng mga hayop. Para sa ilang Pilipino, ang chupacabra ay hindi lamang katang-isip kundi posibleng nilalang na nakarating sa bansa sa hindi malamang paraan.
May mga haka-haka na ito'y dala ng mga dayuhang kargamento o nakaligtas na kakaibang hayop mula sa eksperimento. Samantala, ang iba naman ay naniniwala na ito'y bahagi ng alamat o panakot na kwento na lumaganap dahil sa impluwensya ng media. Kaya't nananatili ang Chupacabra bilang alamat ng makabagong panahon, buhay sa imahinasyon, bagaman mahirap patunayan sa siyensya. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!